Hello, good afternoon everyone and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, magta-try on haul tayo ng itong tiger, oh. So ito na naman guys ang nabili ko sa ukay, oh. Ayan. So i-try on haul natin to. Ito pala siya ay may ano dito sa gilid, oh. May slit sa gilid. Ayan, nakita niyo. Slit, slit sa gilid. May patali dito. Walang kung ano itsura nito mamaya. So, ganyan lang siya. Ganyan siya ka-sexy. Okay, so susukatin ko siya lang ga. Siya yung parang pa-lace dyan. Ay, ganyan siya. Hmm. Ayun, ganyan pala siya. Tapos, yung dito niya, look. Ha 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 ha. Ha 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 ha. O, diba? Oh, ha? Uy. Tignan nyo. Look. Ano siya? Ang pangit talaga ng curtain mo. Uy, ang siya. Ay. Ang ganda ng dito, oh. Ganyan siya. Oh, ganito pala siya. Oh. <laughs> Ay, bongga. Ang galing. <laughs> Ang bongga niya. Oh. Look at that. Uy. Look at that. Uy. Uy. Look at that. Uy. Look at that. Naman tayo kasi yung ibang background namin dito. Mm-hmm. Ah. Bilis naman yung background. Wala kasi akong background lang ba? Ito yung background. Kailangan may background. Lalagyan ko to dito ng curtain. Ah? See? Pwede rin pa gano'n. Oh! <laughs> Wow! Wow! Wala akong ano, wala akong Wala akong background mga Diba? Ang galing. Good. Ang sexy. Dito sa baba. Diba? Wala kasi tayo ibang ano mga labs. Wow, chala. Uy, chala. Uy. Uy. Uy, chala. Hala. <laughs> Ooh. Ayan. So, yan lang yung ating short video ng ating ukay dress try on haul, mga lalabs. Ayan. Ayan.
Ang ganda niya sa pula na panty lang ka. Okay, so that's it, my video for this afternoon. And thank you, thank you so much for watching. Natuwa ako sa aking bagong ukay dress na tiger. Oh, bye, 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 bye for now. Thank you, thank you so much. And if you like to watch more, go to, to my Patreon and membership. Bye-bye.